Si Rendon Labador na nakilala lang natin sa kanyang social media, maangas, si Raulo, motivational speaker man. Pero, maangas at si Raulo nga ba sa personal?
Si Rendon kasi, ang pagkakakilala natin dito, maangas. Sabi ko, Rendon Labador? Si Raulo to eh, di ba? Nung umupo siya sa motorsiklo, nag-iba siya. So, nagkaroon siya ng advokasya na pagpapatuloy natin. So, congratulations! Galingan mo pa.
Alam nyo mga kaibigan, sumama ako dito sa breakfast ride na motivated breakfast ride bago matapos ang taon na pinamunuan ni Rendon Labador. Si Rendon Labador ay gusto ko rin makita in personal dahil si Rendon Labador nakilala lang natin sa kanyang social media, maangas, si Raulo, motivational speaker man. Pero, maangas at si Raulo nga ba sa personal? Pero bago ang lahat, ito ang daan pala papunta doon sa venue, sa Motorclyde Training Center dito sa Santo Tomas, Batangas. Itong daan ay muntik na akong matamaan doon sa kawayan na umusli sa daan. Buti na lang matalas ang ating mga mata. Ito na nga, papasok na kami dito sa training center at nakita natin sila, si Kiting Katagumpay, Carlos Salonga, Lods Moto at si John Vic. At dito na nga, nauna din pala sila dito sa venue dahil nga
Kaya, kaya tuloy hindi kami nakapunta dun sa meet-up point. Okay lang. Pero sabi ko, diretso na tayo dito.
So mga kaibigan, nandito na kami sa loob ng Motorclyde Training Center. Malawak pala ito dito sa loob.
Good morning, everyone! Welcome to Motorglide Compound, Motor Motivated Breakfast Riders from different
Wait lang, salamat ah.
Helmet, helmet, helmet!
Tinatawagan po namin, raffle natin mamaya.
Coach, thank you.
Alright, nandito tayo ngayon sa, ano, sa Motorclyde Training Center. Uh, dito na sila.
On our main track, serving you skills and looks, our very own coaches, Coach Tani, Coach Carlo, and Coach Seran of Motorglide Training Center.
Oh, pag maliit, ganyan pala pag mababa. <laughs>
Congratulations, bro. I would like to introduce para sa ating welcoming uh, sa mga riders natin, let's welcome Rendon Labador!
Parang maninikmora ka.
Tayo ng tama. Okay? Siyempre, gusto ko pong... Yan, Jeru, maraming maraming salamat. Lods Moto.
Oo, oh, sinikmura nila.
John Wick, ating celebrity.
<laughs>
Yan. Coach Carlo, ang ating uh, coach talaga na nagturo at nag-engganyo sa atin.
Yun.
Sabi mo hindi mukhang coach.
Siyempre, ang idol natin, Jay Katagumpay.
Maraming maraming salamat, brother. Okay.
Gusto niyang pumunta sa riding community. Pero sabi ko, tama yung ginawa mo. Tama yung school na napuntahan mo. Kasi sabi ko, napakaswerte mo kasi hindi ko naranasan yan. Ngayon, nakikita ko rito, kaya kasi sinuportahan ng Motor Clyde. Kasi mabuti yung gusto mong gawing advocacy sa mga riders. Diba? Kasi tayo, si Rendon kasi, ang pagkakakilala natin dito, maangas. Diba? Pero, sabi ko sa kanya, iba yung angas ka, pero may puso ka para sa rider. Diba? Sabi ko sa kanya, may kakampi na tayo mga rider kapag ka inaapi tayo sa daan. Yung mga nilolokong Grab rider, na pag nagdi-delivery, so mas maririnig na tayo ngayon. So sabi ko sa kanya, brother, as long as, as long as maganda at mabuti yung adhikain mo sa mga rider, nasa likod mo ko. Okay? Kahit ten million mo ako, nasa likod mo ko. Huwag na huwag mo kakalimutan yung mga tinuturo sa iyo ng mga coach. Siyempre, sila, ang gusto lagi nila, yung mapabuti ka sa daan. So, congratulations! Galingan mo pa.
Nung una, nung minessage mo ako, bro, parang nagdalawang isip muna ako nun eh. Kasi sabi ko, Rendon Labador. Kasi sira ulo to eh, di ba? Sira ulo. So, ibang-iba siya sa social media na nakilala natin na sira ulo, di ba? Nang, nang babash talaga. Pero, kumbaga dito, pagdating, nung, nung umupo siya sa motorsiklo, nag-iba siya. So, nagkaroon siya ng advokasya na road safety. Sabi ko, tol, maganda yung advokasya mo, ipagpa- ipagpapatuloy natin yan.